Hello mga bebs, so for today's video ay pupunta tayo ngayon sa Sorsogon dahil pupunta tayo sa show ni Vice Ganda. Ay, let's go! <laughs> So bago yun guys, pupunta muna ako sa Albay dahil ngayon din yung dating niya galing ano, Thailand. So doon na kami magkikita sa Legazpi Albay. And then sabay na kami pupunta sa Sorsogon. Ayan, let's go! <laughs> Samahan nyo kami guys dahil manunood tayo ngayon kay Vice Ganda! <laughs> And syempre, mga kasama ko na yung boyfriend ko. After how many years? Charis! <laughs> So, let's go guys! Hello guys, nandito na kami sa Legazpi Albay. Kasama ko na siya. <laughs> Ang ang muling pagkikita.
Hello!
<laughs>
<laughs> After six years. <laughs>
Kumusta ang vacation sa, sa Thailand?
The best. The best.
Ano yung kinain nyo?
Duck.
Duck.
Ano, yung kinain natin sa Hong Kong, ganun din naman.
Mm.
Yung mga ganun, yung mga pagkain sa Hong Kong, almost same lang ng mga pagkain sa sa ano, Thailand.
Sa... Ah.
Doon lang kami kumain ng kumain paulit-ulit.
Share mo naman naging experience mo.
Paano ko share, no?
<laughs>
<laughs> Paano kayo share? Ano lang, pag, maraming ano doon, maraming uh, mga experience. Parang tayo nung nag-Thailand, marami kaming mga ano, mga hindi pa alam, mga ganun, ganun, ganyan.
Mm. Mm. Search, search lang kayo.
Kahit mag-search, iba pa din pag ano, pag experience mo na talaga.
Mm.
Ano, baka mabas na naman tayo.
No.
Basa ni mga kupal dyan eh.
<clears throat> Seatbelt muna tayo guys for safety.
Ano eh?